26 media. Wag 500 ah. Oh, no 500 daw. Ay, adakog dalonggan na ng baka oh. 26. Maayong hapon, mga kabansil. Yan ang tas bakong ron. Ang among gikag panyabunan diri tulo ka buok sa pito, upat ray nahalin gahapon, tulo ang gidala namo diri katong kabang gamay. Ya dayon ang katong abuhon o katong 48. Ag usa gapon nahalin 25. 48 karon gihangyo ra po 25 diri 50 nya. Karon wa pa mahalin diri, gihangyo ra mag 25, di man nako ibaligya. Ya ang katong amo ang 40, ag usa nahalig 12, ag duha 30, 31, ito pa 43, ag akong 40 sa panyabunan natay 3,000. So ag katong kiring ako ang 48 katong gi-vlog nako dito nga sampung mga palatandaan. Pamahalin lagi, gihangyo ra og 25. Ag pares niya katong usang brown, nahalin ra mag 25 gahapon sa bloke. So lantawon tani diri ron og pilay halinon aring akong gi-vlog dito nga sa sampung palatandaan. Kay mahalin gani ni ron og 26 to pa 51 kay 48 man ni. So sa pito na natay 3,000. Pag akong 22 na ra pod wala mahalin. Atong sulayan og kuan diri lantaw. Wata. Pero dili ra ka magboto palit tag taga ka 20 pesos dong ha. Luoya pa dugay. <laughs> Kaluoya pa dugay 20 pesos. Di gani na mabuhay ng bata na. Be, pabalonik ron ng bata rog 20 pesos, busog mudawat ba? Oh. Sugot ta karog 20 pesos kung ihatag ni mo na dong. Si Aura. <laughs> Do. <laughs> Shout out dong. Farm ang Be Life. Daog siya, daog bili. Oh, sige. Daog. Bili mo na. Bili pangayon mo. Kila gani. Sagot kag tres?
Ha?
Tres. Sobra na do, oy. Mahal maguna do.
Palit na isda.
Tres na do. Gamay kay nahimo na do.
Pwede si Pita. Apay nako. Dito pa ako kuha ko siya.
Do. 23 media na daan. Ang bila 25. Tagaan ti kag tres. Tres lang. Oh. Okay ra, tres?
25 man nakahalin. Mao na akong abuhon, mga kapansin, no. Kanyabunan. Ato. Tong 22 ba, 22 kabantay ka. 22 na. Gaana ko siya 3?
Okay.
24 na lang. 24 City.
Truck rana na may malibre.
Ah, truck na lagi malibre yan eh.
Truck ra gyud malibre ana.
Ah,
Hindi mo libre ng truck kung sa may imuhang
Ah, di na ta kabiyahe.
<laughs>
Tetris media mo na daan daw. Tetris media. Dala nas gasto?
Mugani.
Nagakuha ang 22 sa kanya ko na, no. Alik 25. So, bangan taning uban kay di pag usa oh. Do, nagakuha ang gi-vlog dito. Pare sa 48, agusan halik 25. Na. Sige. Para na sa ta.
Ani nga video, nga si Papa, nga naa ni tingog. Pero wala. Pero ang kahalin na ni bakahaan ni nga nagbayulit ang naghawid, 25 gid na.
Ano na 27 media last. Kato, 25 8 tong luang katong abohon. So kini mga baka gahapon. Ano ni? Gahapon ni mga bakahan ako palit sa bloke yung duha. Are 26 ya kato mga 23 media. Oh, pila 18? Be, bayre. Are. Bayre para ko ko. <laughs> Ya, pila minay palalit ninyo ana diay dong. Ana. Pila palalit ninyo are.
Ito. Hey. Pisi ba? Pisi ra.
Yang yun niya 24 media dong. Maluoy tang
Pisi ra man. Pisi ra.
Pel di na awa ko diha pongko.
Igod.
So, mo kamuro mo kag 27 media lang. Ayaw ra kay gihangyo lang puri 26 media. Mga baka bago na ni. Bloke na nako ni napalit gahapon kanin duha oh. Bloke na nako ni napalit kana dari ito mo katong abuhon. Ang ito na akong gi-vlog dito sa atong Biyernes, urot karon yang sumahon og makabot ba sa, pero karon mo last nga option diri sa tulo ka stockyard nga giingon sila.
Pila gid ko abuton. Ito, so igo nagsiyam ka baka. Dala ani. Ahon to siyam og pila abuton. Pila rin yun eh? Ayaw, yang yun ang 25 no? Ah, ano 22? 25 na di ay. Ngayon gani ha. Ah, nagani siya. Iyarap ko ng hawiran.
Hawiran?
Ang ko ayaw ra. Kita rin mahawid. <laughs> Kita kay kayo. <laughs> Magi na 500, 26 media. Mao mga akong gi hangyo pura na ganiha. Duha gira na 500. Ah,
26 media. Oh, unsa?
26 media. Duha gi 500 ah. Oh, no 500 daw. Ay, adakog dalonggan na ng baka oh. 26. Duha gi 500, ganiha ra man ang gihangyo 500 kuan gyud 26 media dire. Wala ko gitugot karon tugot lagi na ko.
Nagpangilog kay no na iya yung
Ah, dili na maunsa. Ay, pagkarga na daw, pagkarga-karga ra, pero wala na. Pero kini daw, muna gingon ako, di na jud ko katawag lain na ning komisyon kay mao na gina. Wa kay 500 500 na gyud. 500 gyud ko ang nagkuha na. Igor ang giplite.
26?
Di na gidong, wa gyud patas 26 media pero di na jud ko katag komisyon og napay komisyon na to. Oh. Basta di na jud ko katag. Di na jud ko katag og komisyon kay kana 26 mo na das mo ah. 500 na na. 6 media ra ah.
Di rin ni transfer.
Nagong credential. Wa pa may transfer daw Domingo. Tingdulog maron sa mga asawa.
Wala. Wala na.
Og mara Lunes.
Balina na yan.
Yo di ako ako ang usaw 25. Ah, ini ang mo 20.
26 naman yun, di mo dala 26?
Ayo dong, wagi na dong. Wagi na dong, 26 media ra dong. Ay. Mare kwarta oy. So niya na punta sa content part 3 gikan sa Bakong. So mao ni resulta sa ato ang to be continue sa ikatulong stockyard. Ang ako ang pulaan halin na pog 25 sa ato pabot pasabot. Kay nahalin man nag 25 ang pula, ang kapares ato 25 50 nya 48 man to. So 2,000.
Dayon nag usa nga pare sa tulo nga nahalin og pare sa tulo nga 40 nahalin og 30 sa bloke ag duha 30 mil dos, ag usa nahalin dito og 12 kay og 42. So ag ako ang abuhon nahalin og 25. Dayon ag sa ako ag katong pinalit ako sa bloke, ang akong ikaupat nahalig 25 pod. Nya ag katong ako apong pinalit og 26 media, 26 nahalig 26 media. So mao ni <clears throat> income reveal sa ato ang usa ka semana sa tulo ka stockyard. So tulo ka stockyard ni. Ang katong duha nahalin og 50 na ay 2,000. Ang abuhon nahalin og 25 na ay 3,000. So ang katong duha nga tulo nga halig 40 na pinalit ako 40, 42, wala apoy 2,000. Nya ang katong sa akong asawa nahalig 25 nga 23 man po to. So naa poy 1.5 og sa kuha 500 2,000 pod. Nya ang katong sa akong asawa po dito sa Hagikag Bako nga pula katong gamay naay 1.5. So ang kabuuhan nga ginansya sa pito ka baka mao ni tulo ka 9,000. 9,000 ang sa siyam ka baka kay nakapalit mis bloke og duha, siyam ka baka na. So ang siyam nisapi ra og 9,000. So buot kwentahon sa kalibo ra ang kinadak-an nga ginansya katorang 3,000 nga katong 25 nga 22 ra po'y palit nako sa panyabunan. Dayon ang uban ang kinagamyan og ginansya katong kuan katong tulo kay kuan ra gyud 2,000 to pa igo rag tag 6 kapin duol tag city. Unya katong ako ang duha po ka buok 48 50 ra man tag sa kalibo ra pod. So ang kinadak-an og ginansya mao ra tong 23 nga nahal, 22 nga nahalig 25. Ito pa ang kabuhan nga ginansya sa pito ka buok, sa siyam ka buok baka kay pito dire duha sa bloke 9,000. Nakasapi mi og 3,500 dito sa Panyabunan. Ang suma 12,500 ang nakita sa 100,000 sa 100,000. 12,500. So ang atong pamasahe 5,000, so naa gyud bilin nga 7,500 nakuha gyud nato.
Mao giingon nako, nakuha gyud. Pero ang lagi panipis ang panginabuhi, imbis na ang baka pinalit nato ginagmay, ginagmay ra gyud ginansya para makuha lang nato ang kuan, ang 7,500, kay og mopalit ra pud ka og tagutlo ra ka buok, ang imo ra gyud pilion ang perti ra pagkabaratuha, kuan man, lugi man ang truck, walay mahimo ang truck niya. Ang gasolina nato sa bakong 25 niya, dito sa Panyabunan 15 ana, 25 ug 15, 4,000 na daan. Muna nga bisag gagmay pero nakapamasahe siya. Nya nipliti ta og ang kabuuhan nga ginansya 9,000 sa pito plus duha, 9,000. Siyam ug duha dito sa Panyabunan, giigog 11 ka buok baka, ni ginansya og 12,500. O ako yung gisulat oh. 12,500 kuha og 5,000 sa pamasahe sa truck, kay di man nato ang truck. So nagi 7,500. So ang unang nakabenepisyo sa ato ang kita nga 12,000 ang tagiya sa Petron. Ikaduha ang mga stockyard sa opisina. Basta mga tanod kay tinagaan man na nako. Dayong ang ikatulo nga nakabenepisyo katong mga hawiring. Sa ikaupat kami. Ikalima ng akong anak naa siya'y iya pod sa truck kay iya man ang truck. So mo na kung giingon nimo nga ninyo nga bisag mura ni atong panginabuhi, basta ginagmay ra niya dayong tinarong na mag-ampo kita sa Ginoo nga tagaan ta niya grasya kay tinarong man ning ato ang panginabuhi. Di mo kumutuog di ta tagaan kay basta tinarong gyud imong panginabuhi, di ka mahitabog dili ka tagaan. Mo akong giingon ninyo nga sa atong panginabuhi, kung gusto mong mosunod og bisag wa mo'y puhunan, mangutang ra ta, makakuha ra kita. O basta di lang nato apilan og bisyo. Kay ang bisyo usa man gong makahurot sa puhunan, labi nag dili atoa. So ang buot pasabot nga kung wala pa tay utang nga 15,000, makasib masib na to tong 15,000. Unya og wala pa pud tay eskwela, masib na makasib gyud ta. Mo nang kanang uban nga nagnegosyo nya wala sila gigastuhan nga pareha anang naa kay eskwela, naa kay utang, nakwartahan gyud sila. Imbis ang ilang truck usa ka buok nahimong duha, nahimong tulo pa inang uban. Kay tungod ra aning negosyoha. So aprobado jud ko nga naa gyud mahimo basta mag-amping ra ta nga pagpalit ug perti ra gyud pagkamahala.
Mahimog atong panipisan ra ang baka dayong og gusto ka paliton man nimo, pero lantawon ra gyud nimo nga bisag mo ginansya ra og tag sa kalibo, tag 1.5. Pero naa poy higayon nga ang baka mudako ang ginansya, depende kini kung ingon aning pang-alaga, depende man sa swerte nga ibigay sa Ginoo. Depende po sa swerte nga ihatag po sa tag-iyas baka, sa may-ari ng baka. Kung bigyan tayo, pagtawaran ay ibigay niya sa atin ay sigurong sigurong malaki ang ginansya. Pero kung yung tinawaran natin ng pangalawa, pangatlo, pangapat, hindi pa ibigay. So dagdag tayo ng dagdag. So ang ibig sabihin ay magkamahal. So yan ang sinasabi ko sa inyo. So nakuha ginato, mga kabansil, ang 7,500, pero marami ang nakabenepisyo sa ato ang ginansyang 12,500. 12,500 pa nga. Kasi may pamasahe, may sa barangay, may mga certification. So ang ibig sabihin sa 12,500 sa isang buwan, umabot pa ng 50,000 sa 100,000 na puhunan. Pero maraming hati-hati. Yung sinabi ko, ulitin ko, yung una, yung barangay stockyard, Barangay Panyabunan Stockyard, tapos Bloque La Libertad Stockyard, yung opisina, at yung Bakong Doldol Stockyard, yung opisina. Tapos kapag mabinta na natin, bigyan pa natin yung mga tanod doon. At kung may mga tanod pa, mayroon pang mga hawiring. Oh. So sa 12,500 hati-hati, pero ning limpyo siya og 7,500 ang net. So kuha-kuha ang sinasabi ko, mga kabansil. So sa gustong mag hanap buhay ng ganito, ng gustong magnegosyo ng ganito, pwede na kayong mangutang, pero siguruhin nyo lang nga totoong marunong na kayo. Kasi kung hindi pa kayo marunong niya, tapos pero kung pwede man lang yung wala man tayong lugi kung pumunta tayo sa stockyard, basta wala lang, kain lang kayo. Kasi yung sa truck wala mang pamasahe. Sumakay tayo ng truck, wala mang pamasahe. So ang ibig sabihin, kain lang.
So, sana mayroon kayong natutunan sa aking vlog. At sa aking vlog, kung natuto kayo, ang ibig sabihin nga, hindi naman tayo marunong kasi kung walang Panginoon, hindi tayo bigyan ng ganito, yung grasyang sinasabi. Ang ibig sabihin, samahan ng pagdarasal at yung mga ginawa natin ay nasa matuwid at walang mga hindi tama sa mata ng tao at mata sa Diyos. Yan ang sinasabi ko. Kuhang-kuha talaga. Kahit hindi, noon, marami pa akong pera. Yung lumago yung pera, pero kasi wala akong hati-hatian sa pera. Kung may ginansya at akin lang kasi mayroon pa akong pera ngayon. Wala na, nangutang lang tayo. So, ang ibig sabihin, kahit mangutang basta marunong kayo nitong hanap buhay, kuhang-kuha at walang pag-alilangan. So, dito na lang tayo, mga kabayan. Salamat sa manonood. At kung nagustuhan ninyo, paki-like, paki-comment, paki-share, tapos pindutin niyo yung notification bell para updated mo sa sunod na akong mga vlog. Salamat sa panonood. God bless.